Guys, magluto ako ng ampalaya. So, ayan, igisa ko yung bawang. Ayan, medyo nag-brown na ang bawang, guys. Lagay ko na yung sibuyas. Kamatis. Kasi nagbili ako ng ampalaya, dalawang balot. Kaya ito na yung pinakahuling balot kasi yung nakaraang araw, niluto na namin yung isang balot ng ampalaya. Ayan ang ampalaya, guys, oh. Yung itlog, ayan, naka-ready na. Lagyan na natin yung ampalaya. Sarap nito, guys. Kaon ba mo, ani? Takpan ko muna saglit. Nilagyan ko siya ng Magic Sarap. Excuse me. Yung ampalaya, nilamasan ko nga pala ito ng asin para maalis yung kanyang pait. Bakit kaya mapait ang ampalaya?
Lagay ko na yung itlog. Sarap sana kung mayroon tayong karneng baka. Tapos hiwain ng maliliit. Yan ang ihalo natin sa ampalaya. Ano gana? Ampalaya corn carne. Corn carne. So wala man, itlog na lang guys. Takpan sa nako o kadali. Masarap yan, ampalaya. Ampalaya, nilagyan ng itlog. Comment lang kayo guys kung kayo ba ay kumakain nito. Ako, paborito ko yung ampalaya kahit medyo mapait. Yung mga kunti na lang ang dugo, <laughs> pwede kumain ng ampalaya. Yan. Yung mga low blood, yan. Kain kayo ng ampalaya, talbos ng kamote, yan. Yan ang ulam namin ngayon guys, tanghalian. Takpan muna saglit para maluto yung ampalaya. Kumain na ba kayo guys? Alas 2:30 na pero hindi pa kami kumain ng kasama ko. Eh, medyo nagutom na kaya niluto ko na ang ampalaya. Habang nasa taas pa siya, naglilinis. Kakaakyat lang din niya ngayon. Ewan ko ba, kakaakyat lang niya. So mamaya pagbaba niya is luto na ang ampalaya guys. So ayan na guys. Thank you for watching.